Hi guys! Panibagong araw, panibagong pag-asa. Tara, samahan ninyo ako ngayon sa aking pagtuklas dito sa ipagmamalaki ng Tanagan, ang street foods! Pero bago yan, shoutout muna sa aking mga masugid na taga-subaybay. So heto na nga kami ngayon guys, papunta kami ngayon dito sa Tanagan sapagkat balita ko ay meron daw ditong napakasarap na street food. Biglaan nga itong trip ng barkada guys at tatlo lang kami dito. Ako rin, binigla niya. <laughs> Dahil sa alas 5 na ng hapon kami umalis galing ng norte ay medyo gagabihin kami guys sa mga oras na ito. Mabuti na lang talaga itong mga kasamahan ko ay oo agad ang sagot sa mga messages ko sa kanila. Eh siya, naka-seen nga pero kahit emoji, wala. <laughs> Habang sa daan ay nag-uusap-usap na kami kung ano ang mga gusto namin kainin. Sabi ni Argel, gusto kong kainin yung dila, yung kukod, yung nguso. <laughs> Uwa man ta to't matan, oy. <laughs> Pagdating na pagdating nga namin dito guys ay marami nang nakapila, mga tatlo. <laughs> Pero seriously guys, marami talaga daw ang dumadayo dito guys at medyo napaaga lang kami ng konti. Mamaya tingnan nyo guys kung ilang mga tao nang dumadagsa dito. Paglapit na paglapit ko dyan guys, amoy pa lang napapalaway na ako. Eh, ikaw nga, sa amoy pa lang napapasuka na ako. <laughs> Kakaiba talaga guys ang atake ng street food dito sa Tanagan guys. Kung mapapansin nyo, ay meron pa yung mga plates guys. Dito nyo raw ilalagay ang tamis ng inyong pagmamahalan. <laughs> Marami ka dito mapagpipilian mula sa laman, sa balat, sa hotdog, meron pang mga dugo dito, mayroon pang isaw, at kung ano-ano pa, hindi ko na alam yung pangalan ng iba. Basta ang lagi kong naaalala ay yung pangalan niya. <laughs> Hindi nagtagal ay dumami na talaga guys ang pumila dyan. Mabuti na lang at nauna tayo sa kanila. Pero wag kang mag-alala, kahit na nauna siya, mapapasa akin ka pa rin. <laughs> Napakagandang tumambay talaga dito guys sa Tanagan sapagkat ito ay seaside. Kapag bumili ka dito guys ng street food, hindi ka dito magtatanong kung saan mo banda kakainin yung nabili mo sapagkat dito guys sa harap nila ay may mga upuan at table na nakahanda para sa'yo. Mabuti pa yung table nakahanda pero yung puso mo laging nabibigla tuwing iiwan ka niya. <laughs> At dahil sa medyo matagal pa guys ang pag-serve ng aming ini-order na pagkain guys ay pumunta muna ako guys dito sa tabing dagat na ito. Napakaganda ng view dito guys. Ang gandang magpa-picture at mag-video. Perfect place ito guys sa mga relasyong nasira at nagkabalikan. <laughs> Kaya kung medyo malabo na yung relasyon mo, dalhin mo dito. <laughs> Sigurado, manunumbalik ang init ng pagmamahal niya sa'yo. <laughs> Bilhan mo rin siya ng barbecue, isama mo na rin ang inihaw na dugo para makita niya na patay na patay ka sa kanya. <laughs> <laughs> Pero minsan na nga lang tayo dumayo, o eto, nagpasaway pa ang malakas na ulan na ito. Mabuti na lang talaga guys at medyo malaki yung space nila dito sa kanilang tindahan guys. Mabuti pa yung space ng tindahan, malaki. Eh, yung space ng puso mo, kakasya pa ba ako? <laughs> Mabuti na lang talaga guys at tumila din agad itong ulan. Hindi rin niya nagtagal at naluto na rin yung order namin guys. Medyo nilalamig na rin ako ng mga panahon na yan guys dahil talagang napakalakas ng hangin dito. Isama mo pa yung malakas na feelings ko para sa kanya. <laughs> Talagang maaasahan yung waiter nila dito. <laughs> Uy, joke lang ha. Ang kagandahan sa street food na ito guys ay meron din sila ditong available na rice. Kaya kung gusto mong kumain na may kasamang rice ay talagang mabubusog ka talaga. Sulit na sulit. Yung mga kasamahan ko guys ay nag-order talaga sila dyan ng tigdadalawang rice. Ako guys, pass muna sapagkat gusto kong bumalik yung aking abs. <laughs> Isa din guys sa nagpapasarap dito sa kanilang street food ay yung kanilang the best na sawsawan. Kahit ilang ulit mo pang isawsaw guys, hindi ka talaga magsasawa. Hindi kagaya sa kanya na sawang-sawa ka na. <laughs> Pero itong mga kasamahan ko guys ay hindi talaga sila nagsasawa sa pagkain na ito. Sarap na sarap sila talaga dito guys. Uy, paano gitong sarap na sarap be? <laughs> Habang kumakain nga kami guys ay napaisip ako at nanghinayang talaga na bakit hindi ako umorder ng kanin guys. Pero dahil sa napasubo na tayo guys ay paninindigan na lang natin talaga ito. Ganyan dapat ano, may paninindigan, hindi kagaya mo, nang iiwan. <laughs> Pero sa pagkain kinakain namin ngayon guys, for sure, wala talaga itong maiiwan. Kahit pa yung stick ay didilutan. <laughs> Pag kumain ka dito guys, mare-refresh yung utak mo, mare-refresh din yung katawan mo, mare-refresh yung mga alaala mo na magkasama pa kayo. <laughs> Hanggang sa kare-refresh mo, matagpuan mo yung sarili mong walang nang natira sa'yo. <laughs> Kagaya ba na nangyari sa mga plato na ito? <laughs> Grabe talaga kamo, oy. Pati buto, sipot. <laughs> Hanggang sa inabot na nga kami dito ng gabi guys. Habang palalim ng palalim ang gabi, parami naman ng parami guys ang mga taong dumadagsa dito. Kaya ikaw, kung naghahanap ka ng kakaibang food trip experience, bisitahin mo na ang lugar na ito. Yun lamang for today's video guys. Maraming salamat everyone. God bless.